Hindi ko mga, yung mga panahon na yon, hindi ko pinahalagahan yung pagmamahal na ito. Yumabang ako. Kumbaga,
Hindi kayo yumabang. Hindi kayo yumabang na ano, yung mamayabang ka, ganto ka, ganto ka. Hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito.
Parang ganun.
Hindi ako bibitawan nito. Kabisado mo na ako eh. Ah, parang isang suyo ko lang dito. Ganun. Yun, masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo. Alam ko, nasaktan ko yung feelings mo.
Hindi.
Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto. Hindi ko rin alam, parang biglang boom, biglaan eh. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na namalayan na nasasaktan ko na pala si Pacboy.
Kung paano mo nabago yung isang Pacboy, kung paano mo natulungan. <laughs> Di ba? Hindi, yun yung <laughs> Tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko.
Bobo kasi.
Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, sa kung paano niya ako binago. Ayun, gusto ko lang mag-message din syempre sa, yun, kay Boy Tapang na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahong wala ako. Nandiyan ka ng mga panahong malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gaano siya kasaya nung mga panahong wala ako.
If I had to live my life without